May ganito ba? Pag pindutin nyo yung insight nyo guys, and then tapos dinidelete nyo na lang yung post na yun kasi sa tingin nyo nagka-violation siya, and dagdagan pa na zero zero yung earnings niya. At paano kung every time na mag-post ka ay may ganyan na this post reach could be improved, then may warning na dilaw-dilaw. Kung ganyan, puro lang nasayang yung ginawa mong content. So, no guys, huwag niyo pong i-delete yan. Hindi po yan violation ni Facebook. Ang ibig sabihin yan ay limitado lang yung pag-reach ng post mo na yon. And the other thing din ay your post doesn't reel or photo. Kasi kadalasan din may ganyan na warning sa insight mo pag nag-post ka sa what's on your mind din. So, hindi din ibig sabihin yan na may ganyang warning, hindi ka makaka-earn. No ulit. Kasi, pakita ko to sa inyo, may eight hundred lang, may eight hundred lang na reach mahigit dyan. And then, yung engagement is forty-four lang. At yung earnings niya ay zero point four. Natalbugan pa sa reel niyan kasi yung views natin sa reel umabot na ng two K pero wala pang zero point one, no? O, diba? So, kaya wag yung i-delete, sayang din yan. Kaya sa mga nag-delete dyan, hayaan niyo lang po yan. Yan yung dahilan yung sinasabi ko nga kanina, kaya yan may ganyang warning. So, yan lang po. Sana may natutunan kayo sa video na to and thank you for watching.